Yay! <laughs> Friday and it's five p m So patapos na ako ng work. Maya-maya lang magpapaalam na ako sa team ko at excited na ako sa weekend. Diyos ko, alam niyo ba, Ibanagans, napansin ko lang kasi na kapag uh, work from home, mas nakakapagod siya kumpara sa kahit papaano hybrid or in the middle of the week bumabiyahe ako pa Toronto. Pero yung ganito na full-time, parang isang buong linggo kasi ako ngayon na work from home, nakatutok na ako sa computer. Tapos minsan nakakalimutan kong tumayo. Uh, three times this week, nakalimutan kong mag-lunch. Alam mo yon, dire-diretso yung trabaho. I think that's the difference kapag nasa office ako kasi may human interaction. So in the middle of the day, meron ka pa rin nakakausap, may nakakadaldalan ka at ibang-iba talaga siya kumpara sa pakikipagchismisan lang sa chat. Kaya excited na ako mag-weekend. Excited ako sa mga gagawin namin bukas dahil pupunta kami ng Toronto Islands. It's been at, uh, it's been three years, no, since we came here sa Canada. Tapos babalik kami ng Toronto Islands. Dadalhin naman namin yung Ukrainian friend namin, si Yulia, kasi first time nilang mag-ina. So, nag-volunteer si Miko na ipasyal sila para makita naman nila, ma- iba naman yung lugar na makita nila at hindi kami lagi nandito sa Oakville, di ba? So, I'm sure kayo excited din for the weekend at marami ako i-share na video sa inyo bukas, lalong-lalo na nga sa trip namin sa Toronto Islands. Happy weekend, Ibanaga!